Magandang araw sa ating mga viewers. Uh, for today's vlog, uh, papasyalan natin yung isa sa dinadayo sa kapinipilahang ice cream dito sa Santo Niño. Uh, bale dito sa Santo Niño, uh, tutuklasin natin yung magic ng ice cream dito, bakit siya dinudumog. Tara, samahan nyo ako, tuklasin natin. You know, what's up sa ating mga karambit? Andito kami ngayon sa dinudumog sa nagba-viral na ice creaman. Yun, ito na. Ang galing kay Ma'am Dayan. Ito yung ice cream nila. Ano pangalan ng ano dito ice cream? Ayan, Frostbite. Ayan. Kakaiba yung ice cream nila dito, malinamnam. Saka tamang-tama lang yung tamis. Ayan o. Grabe oh. Ayan oh. Kita nyo naman oh. Saka napakarami ng service ito. Ano? Ayan sila.
Nahulog po ang aking ice cream. <laughs> Hinulog na itong baliw na to. Hinulog ay. Masarap po.
Masarap po siya. Try nyo rin po. Masarap. Favorite ko to eh. Masarap po yung ice cream nila.
Masarap ang ice, ice cream nila at saka mura.
Ito po pala ang ice cream ko nila ate. Masarap po dito. Mura pa, affordable pa, masarap pa. Magkano po dito? Dito po kayo bumili. Napakamura lang po eh. Sarap naman po nito. Sa sobrang sarap nito, babalik-balikan niyo po.
Mm. Masarap po siya, tsaka mura. Affordable po ng mga students. Balik-balikan niyo po ito kasi napakasarap.
Ayan, mga karambit, siyempre Niño.
ゼロになったっていい。
アイデア不足で実現不能さルーザー。取ってつけた極論に振り回されたいオーバー。どこかの誰かのリツイート、評価の基準はいいですで試されてるようなリアルに答えを探してる暇もない。あゆのフィクションの世界でライアー隠してる誰も見せないフェイス、人知れず鳴らしたまでに気づいたのは痛いほど僕さ。悩み
Hello po! Ako po si Diana Marie Mendoza, may-ari ng Frostbites uh, dito sa Perez Elementary School. Salamat sa lahat ng mga nag-avail at in-invite ko kayo na pasyalan nyo kami dito sa Perez Elementary School. Sa lik- dito kami sa harap, sa kabilang gate. Meron din kaming branches sa Iba at saka sa Lambakin. Um, shoutout nga pala sa family ko, sa anak ko, kay Aisel, sa mga friends ko, kay Ate Melds, kay Ate Mabel, kay Ate Arlene, kay Ate Elena, at sa mga hindi ko nabanggit, sorry. Um, sa mga gusto mag-franchise, message na lang ako. <laughs> Thank you, RAM Beat Nation, sa pag-feature dito sa aming um, negosyo na Frostbites Ice Cream. Um, sa mga friends ko dyan na merong mga negosyo, baka gusto niyo rin magpa-promote ng free lang naman ito. Um, kontakin niyo lang si Sir Ram, yan, si Sir RAM Beat Nation, para ma-promote din yung mga negosyo niyo.
Thank you po.